Talagang dinuduro lang naman eh. May iba pang, may ibang ano diyan, may ibang purpose sila. Uh, they, they want to send a, a message na, oy, huwag niyo kaming gagalawin, huwag yung, huwag yung uh, pag-uusapan yung mga kabulastugan namin, yung mga kaso namin na nakapending sa ombudsman, mga plunder, mga ganon, mga graft and corruption. Kung hindi, patatawag namin, tapos pakukulong namin kayo. Eh, hindi ho pwede yung ganon, no? Eh, ma, eh yan pa nga ang isa eh. Ah, anong tawag nito? Unang-una, ang, ang, hindi ko maintindihan, bakit ang tatapang nitong mga congressman na hindi naman sila, kunyari lang, kunyari lang totoo na hindi naman, no, na, na merong binroadcast na ganito, na uh, sobra-sobra ang gastos, et cetera, et cetera.
Kaya,
Bakit sila? Bakit hindi si speaker ang ano, ang umarap?
Alam ko makaka-relate kayo sa matagal niyo po sa pamamahayag. Nakikita niyo po ba na ang ginawa
Mm-hmm.
alam niyo si Mister Man, bilis kilos siya, iskonyan yan eh.
uh, ng uh, ng Kamara dito nga po sa sa S M N I, particular sa mga anchors po ng uh, S M N I, kung ikaw po ay aktibo pa, halimbawa nasa pamamahayag ka pa, nasa height ka pa ng iyong uh, pamamahayag na career at naganap ito, magko-cause ba ito ng chilling effect po sa, sa inyo?
Malaki impact niyan. Uh, kaya nga ako nung pinapa, kasi sinusubaybayan ko, pinapanood ko. Uh, nalulungkot, una nalulungkot ako Admar M J, ano, kasi ang taas na respeto ko sa uh, Kongreso, sa, especially sa House of Representatives. And I remember, minsan naimbita ako rin as a resource person nung kapanahunan nung issue ng suhulan sa N L E X na anong tawag nito, na pinagbibigyan ng pera yung mga congressman. Uh, I remember kasi ako ang uh, nag-discuss niyan on the air, no, sa uh,
Kaya anharot, naggagamot ba yung iyong naggagamot ba yung iyong amo? O, ang gawin mo ganito. Yung amoxicillin, ilagay mo sa lagayan ng Diatabs. Tapos yung Diatabs, lagay mo yung ano, Biogesic, ganun. Pagpalit-palitin mo yung mga gamot.
sa radyo at sa telebisyon. So sinumo nila ako. Sabi ko, wala namang problema. So I attended. I made sure na anong tawag nito, uh, nagdala ako ng abogado para at least guided ako. Dahil yun, ay, yun naman talaga ang, ang dapat, ano, lahat ng uh, anong tawag nito, mga pagdinig, kung kinakailangan mo ng legal advice, dapat you will be provided a counsel of your choice, no?
So, uh, kasama ko noon sila Attorney uh, Tudor Te at saka si uh, uh, may isang abogado pa, no? Tapos, yung sabi nila, uh, kaya mo bang pangalanan? Sabi ko, sir, malinaw po ang Section one ng Republic Act fifty-three at Republic Act fourteen seventy-seven na hindi ko po pwedeng banggitin sa inyo ang source ng aking information. Ah, uh, at tapos, ah, uh, kaya sabi nila, o sige, kung hindi ko pwede, uh, kaya mo bang sabihin in, ano, tawag nito, in executive session? Sabi ko, ah, sir, bakit po kinakailangan ng executive session? Eh, public uh, ano yan, kinakailangan ng publiko alam. Ngayon, kung ako'y pipilitin ninyo, at uh, kasi, katulad din mo, gusto nilang, uh, anong pangalan nito, uh, bigyan ako ng, ano, ng tawag nito, ng, uh, ng cite for contempt. Sabi ko, sir, kung isa-cite for contempt ninyo ako, ah, uh, anong tawag nito? Might as well ka ako, di sasabihin ko na. Pero ayoko ng executive session. Gusto ko open court. O sabi ko, sige, umpisahan na ho natin, Mister Chairman, kako kay Congressman Abaya noon. Umpisahan ho natin sa inyo. Kompleto naman ako na listahan dito. Nandito naman halos yung lahat ng ibubulgar ko. Kung gusto ninyo, kasi na-on live naman tayo on T V and on camera, biglang sinuspend yung session, hindi na tinuloy. Kasi mabubul, kompleto ako, pati video, pati ano eh. Pero ang mabuti naman, kasi nagkaroon ng bagong batas yung Republic Act, yung Sotto Law, ngayon, ano, pagkatapos noon, uh, which guarantees ni yung, yung mga mamamahayag na uh, hindi mapipilit na sabihin na uh, oy bulgar kung saan nanggaling ang source, no? Pero sa kaso nila Mister Uh, Celis at saka ni uh, Miss Badoy, eh anong tawag nito? Wala namang dapat uh, uh, anong tawag nito? Panggigipit ng gano'n kasi simple lang eh. Let them replay the video at doon makikita na nila, nagtanong yung mama. Kaya, kaya ako tinatanong nga sa mga post ko eh, kailan pa naging kasalanan sa mundo o maging sa Diyos yung pagtatanong?
Kaya nga, to, for them to cite uh, the two uh, anchors of S M N I with the contempt, eh, sa tingin ko kalabisan na yon. That is why I am glad that some lawyers are now filing uh, uh, cases of, uh, anong tawag nito, sa Supreme Court ng habeas corpus. Uh, isa pa, isa pa, uh, M J, ano, Admar, maganda sigurong malaan ng mga taong bayan na nito lamang, siguro mga two weeks ago, kung di ako nagkakamali, nagkaroon ng landmark decision ng Supreme Court which now forms part uh, of the laws of the land, yung uh, kaso ng Pharmally versus uh, Senate, na sinasabi ng Supreme Court, while the court uh, uh, recognizes the contempt powers of the of Congress, it cannot abuse it. No? It can, uh, hindi siya pwedeng abusuhin. Kaya, uh, yan, malinaw yan, no? So, ewan ko, kasi nanghinayang ako at nahina, nalulungkot kahit kasi yung chairman ng committee na nagtatanong, kaibigan ko pa yan, si Gus Tambunting. Kako, ano ba nangyari? At yung asawa niyan, dating producer namin sa A B S C B N. So, they should know kung ano yung mga patakaran. Tapos,
Yun ang masaklap. Kasi dapat alam nila pero minamali nila. Anong ibig sabihin nun? O meron talagang kumukumpas sa kanila. O kasi sabi nga ni Jay Sonza, kakilala ko yan. So ano pa nga namin, producer pa namin yung asawa niyan. So kung meron talagang nakakaalam sa trabaho ng media, karapatan ng media, si Tambunting yun. Kaya nga siya nilagay dyan sa Committee on, uh, Committee on uh, Franchise eh. Kasi siya talaga yun. Alam niya dapat yun. Pero nagtataka ako ba't niya ginagawa yun ngayon? Eh may sagot ako. Okay, kasi nga, according to Topacio, hulaan mo na lahat, batikusin mo na lahat, batikusin mo na si Marcos, batikusin mo na si Duterte, batikusin mo na si Remulla, wag lang si ano si Martin Romualdez. Dahil pagka, ito yung chilling effect ito ha, kapag ka si Martin Romualdez ang pinulaan mo, ayan ang mangyayari sa iyo. This should serve as an example.
si Congressman Acop, dati namang uh, gentleman yan at mananabong yan, katulad ko. Uh,
Sugarol naman pala eh. Mananabong sugarol naman pala yan si Acop eh. Eh, pwede ba yun na ang isang congressman nagsusugal?
Akala ko ba mababait kayo? Akala ko ba mga santo kayo dyan? Bawal nga si, si Teves ka, nagsayaw-sayaw lang ng naka-boxer shorts para kayong uh, pinagpawisan ng malagkit. O parang ang lilinis nyo dyan. Yung pala, ano yung mananabong? Baka labong. Okay, sige, sige.
Dati, eh, hindi ko maintindihan bakit ganun ang inaasta, no? Si Mister Pimentel ng, <clears throat> ng Surigao. Uh, hindi ko rin maintindihan bakit ganun ang inaasta niya.
Kasi nga, kasi nga, loaded. Nung nakaraan, nagpaano tayo dito eh, nagpa-survey tayo ba? Survey. Nagpa-survey tayo nung nakaraan. Sabi natin, anong ginagawa nitong mga tukmol na ito? Ah, uh, sumisipsip o nagpapasikat? Sumisipsip o inutusan? O, yun ang tanong. Ang dami nagsabi, all of the above.
Uh, hindi ko kilala yung ibang congressman. Akala mo parang mga asong ulol kung magtatanong. Nawa, nawala yung respeto.
<laughs> Yung mga congressman daw parang mga asong ulul kung magtanong. Grabe ka. Paano ba magtanong yung asong ulul? Naglalaway?